Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Baguio City Mayor Benjamin Magalong nanindigang walang conflict of interest sa I C I assignment.
Marcoleta balak ipasubpoena ang notarial register ng abogadang si Attorney Espera matapos ang pagtanggi nito na siyang pumirma sa sworn affidavit ni Guteza.
Samantala, ilang magulang ng mga inarestong kabataan sa September twenty-one protest maghahain ng kaso sa mga pulis.
Bagyong Opong tuluyan ang nakalabas sa Philippine Area of Responsibility. May susunod kayang bagyo? Alamin.
Samantala, bilang ng mga napaulat na nasawi sa bagyong Opong at mga nagdaang bagyo, umakyat na sa labing siyam.
At dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo na mumuro na sa susunod na linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mga kabrigada, araw ng Sabado, September twenty-seven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, naglabas ngayon ng pahayag si Baguio City Mayor Benjamin Magalong matapos ang kanyang resignation bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Anya, hindi raw naging madali ang desisyong ito, pero sa palagay niya ay ito ang nararapat. Una, idiniin niya ang kanyang pagbibitiw sa pwesto ay hindi dahilan sa conflict of interest sa kanyang trabaho bilang alkalde ng Baguio at advisor ng I C I, kundi para matiyak ang matibay na mandato ng I C I. Hinikayat naman niya ng mga Pilipino na maging vigilant, matapang at maging makabayan. Sa huli, tiniyak niyang kahit wala na siya sa I C I, mananatili pa rin ang kanyang laban sa korupsyon. Kung maalala, inilabas ang desisyon ni Magalong kagabi. Kasunod yan mga kabrigada ng ginawang review ng Malacanang sa posibleng conflict of interest sa assignment ni Magalong bilang advisor. Naging issue din ang tennis court at parking building sa Baguio City na ang kontratista ay mga Discaya din. Sa kabila nito, nanindigan si Magalong na dumaan ito sa tamang bidding at meron na ring investigasyon ang City Council sa naturang proyekto.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, ang Palasyo iginagala ang pagbibitiw ni Magalong bilang I C I Special Adviser mula sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Malacanang na nagbitiw si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng Independent Commission on Infrastructure o I C I. Ayon kay Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez, ikinalulungkot ng palasyo ang desisyon ni Magalong, ngunit magpapatuloy anya ang mandato ng komisyon na imbestigahan ang mga irregularidad sa flood control at iba pang infrastructure projects. Binigyang diin ni Gomez na mas mataas ang inaasahan ng publiko sa I C I kesa sa sinumang individual at buo anya ang tiwala ng palasyo sa mga miyembro ng komisyon na binubuo ng mga iginagalang na profesional na may integridad. Giit ng Malacanang, mananatiling independent ang I C I at patuloy na gagampanan ang tungkulin nito na maghatid ng malinaw na investigasyon para sa interes ng taumbayan. Sa statement naman ni Mayor Magalong, nilinaw nitong walang conflict of interest sa kanyang pagiging alkalde at papel sa I C I, subalit ang mga pagdududa niya hinggil sa independence ng komisyon ang nagbunsod sa kanya na magbitiw sa pwesto. Una nang sinabi kahapon ni Palace Press Officer Claire Castro na ipapaaral ng Pangulo sa legal team kung may nalalabag na probisyon sa konstitusyon ang pagiging alkalde at special advisor ni Magalong sa I C I. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang I C I pa rin hinimok na bilisan na ang investigasyon matapos mapangalanan ang makapangyarihang mga personalidad na sangkot sa flood control scandal. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Bacolod City Representative Albee Benitez na panahon na para mag-isip muli ang Kamara ng mga panukalang batas na tuluyang susugpo sa korupsyon sa Department of Public Works and Highways o D P W H. Ayon kay Benitez, naghihintay na ang taong bayan na kumilos ang Kamara hindi para sa pansariling interes, kaya dapat ay magsulong na ng mga solusyon na tutuldok sa systemic corruption sa gobyerno. Binigyang diin nito na ngayong bumuo na ng Independent Commission for Infrastructure na mag-iimbestiga sa katiwalian sa D P W H. Nakasalalay na sa Kongreso ang paghahain ng mga batas na may ngipin para sakmalin ang mga makakapalamukha na sangkot sa nakakahiyang sabuatan. Iginiit din ng kongresista na dapat bilisan ng I C I ang investigasyon lalo't parami ng parami ang mga mambabatas na idinadawit sa iskandalo. Partikular na binanggit ni Benitez na ang mga makapangyarihang personalidad tulad ni dating Speaker Martin Romualdez ay inaakusahan ng pagtanggap ng truckloads ng pera. Dagdag pa niya, tila napapanahon na para pag-isipan ang reforma sa D P W H na magiging sapat para wakasan ang korupsyon o di kaya tuluyan na buwagin ang ahensya at palitan na ng bago.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman mga kabrigada si Senador Rodante Marcoleta na malabong magawa mag-isa ni Orly Guteza ang paglalagay ng document number, page number, book number, seal at tatak sa sworn affidavit na kanyang isinumite at binasa sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Kaugnay nito mga kabrigada, kung hindi raw si Attorney Peachy Espera ang pumirma ay maaring staff o secretary nito ang gumawa. Bagay na malinaw na na paglabag sa ilalim ng batas dahil dapat si Espera mismo ang gumawa ng paglagda. Kaugnay nito, ang pinakatama raw gawin ay ang paisubpoena ang notarial register nito upang makita ang uh, pagmatch nito sa detalye ng sworn affidavit ni Guteza. Kung sakaling magmatch ang detalye mula sa notarial register at sworn affidavit, tiwala si Marcoleta na tiyak mananagot sa Code of Professional Responsibility and Accountability si Espera at maaari rin daw itong maging daan ng pagkadisbar nito. Samantala, iginit naman ng senador na wala namang nagiging implikasyon o epekto sa kredibilidad ni Guteza ang mapatunayang peke ang pagkanotaryo dahil sumumpa naman daw ito sa harap ng komite. Maalala mga kabrigada, kinanta ni Guteza sa nakaraang pagdinig na kasama raw siya sa mga nagbuhat o nagdeliver ng basura o maletang naglalaman ng pera.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Manila R T C mga kabrigada, tiniyak na makakatulong sa pagresolba sa controversial affidavit ng surprise witness na si Guteza ayon yan kay Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senate President Pro Tempore at Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson na maaaring makatulong ang Manila Regional Trial Court sa pagresolba nga sa misteryosong controversial affidavit ni Orly Guteza. Si Guteza nga ang sinasabing surprise witness na dinala ni Senator Rodante Marcoleta sa nakaraang flood control hearing. Sa sworn affidavit nito, maaalalang inamin niya na kabilang umano siya sa mga nagbubuhat at nagdadala ng pera sa mga bahay ni na dating House Speaker Martin Romualdez at maging kay Congressman Zaldy Co. Matapos nga ang paglitaw nito at maging paglabas ng kopya ng kanyang sworn affidavit sa publiko, mariin naman pinabulaanan ni Attorney Pechi Espera ang pagpirma dito dahil ito raw ay falsified at unauthorized. Kasunod nga nito, naniniwala si Lacson na sa pamamagitan ng pagsilip dito ay malalaman din kung pinapirmahan lang talaga si Guteza sa isang prepared affidavit na binasa niya sa naturang pagdinig. Mababasa rin sa parte ng transcript sa pagdinig na tinanong ni Marcoleta si Guteza kung totoo ba ang notaryo sa kanyang affidavit at sinabi naman nito na totoo raw ito. Samantala sa ilang ulat, nagpaabot naman ng kahandaan ang mga nabanggit na tao ni Guteza sa kanyang sworn affidavit na sina Mark Bunagan at Alan Colegio na humarap sa pagdinig ng Senado o di kaya sa korte upang sila'y makapagtestigo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, magsasampa ng kaso ang ilang magulang ng mga inarestong kabataan sa kilos protestang isinagawa noong September twenty-one sa Maynila laban sa mga pulis na umano'y ng abuso sa kanilang mga anak. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay National Union of People's Lawyer, Secretary General Attorney Josalee Diina, sinabi nitong ilang pamilya ang nagpasyang lumaban sa legal na paraan. Iginiit din ni Diina na karamihan sa mga kabataang inaresto ay dumanas ng trauma matapos ang insidente at may ilang kaso ng post-traumatic stress reactions. Kaya naman sa ngayon ay patuloy ang pagkolekta ng impormasyon at ebidensya ng mga magulang at mga abogado upang maisampa ang kaukulang kaso laban sa mga susunod na araw.
Desidido po yung ilan sa kanila po na mag-press po talaga ng charges at paghahandaan po natin yan. Yung doon naman po sa investigation ng C H R, handa rin po kaming makipag-ugnayan.
Hmm.
In fact, yung mga kasamahan po naming abogado ay naghahanda na ng kanilang mga salaysay at mga ebidensya para maisumite.
Mhm. Mhm.
At sa lalong madaling panahon po ay maimbestigahan yung mga nangyaring human rights violation.
Tiniyak din ng N U P L na handa silang makipag-cooperate sa investigasyon ng Commission on Human Rights at handa rin silang humarap sa Kamara sakaling ituloy ang House inquiry sa resolusyong inihain ng Makabayan Bloc.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, tuluyan ang nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Opong. Ayon pa sa PAGASA, huling namataan ng sentro nito sa layong anim na raan at apatnapu't limang kilometro kanluran ng Sangley Point sa Cavite City. Sa ngayon, inilift na ang lahat ng mga tropical cyclone wind signals at inaasahang lalakas pa ito bago lumapit sa Northern Vietnam.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin ng balita mga kabrigada, umakyat na sa labing siyam ang kabuang bilang ng mga napaulat na nasawi dahil sa bagyong Opong at mga naunang bagyong Mirasol at Nando. Batay ito sa pinakahuling ulat ng uh, N D R R M C. Sa tala mga kabrigada, walo ang nasawi sa Region two, four at sa C A R, tig tatlo sa Regions three, five at one at uh, isa sa Region eight. Apat sa mga ito mga kabrigada ang kinumpirmado nga nasawi dahil mismo sa epekto ng bagyo sa C A R. Nakapagtala rin ng labing walo na nasugatan at labing apat na nawawala. Samantala, mahigit dalawang milyong individual o katumbas ng humigit kumulang five hundred twenty thousand na pamilya mula sa four thousand two hundred nineteen na mga barangay sa labing limang rehiyon ang naapektuhan ng magkasunod na sama ng panahon. Sa bilang na ito mga kabrigada, nasa fifty-two thousand na pamilya ang kasalukuyang nananatili sa mga evacuation centers.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, daan, tulay, kuryente at komunikasyon apektado pa rin po sa ilang rehiyon dahilan sa bagyong Opong at sa mga nagdaang bagyong Nando at Mirasol.
Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa two hundred forty-three na mga kalsada at apatnapu't anim na mga tulay ang naapektuhan ng mga nagdaang bagyong Opong, Nando at Mirasol. Sa pinakahuling ulat ng N D R R M C, apatnapu't pitong kalsada at labing-anim na tulay ang nananatiling hindi passable sa mga motorista. Pinakamaraming saradong daan at tulay ang naitala sa Region one. Sa supply naman ng kuryente, one hundred forty-three na lungsod at munisipalidad ang naapektuhan kung saan tatlumpu't walong lugar ang kasalukuyang walang kuryente. Sa komunikasyon, tatlumpung lugar ang naapektuhan at dalawamput pito pang lugar ang apektado, karamihan ay mula sa Region eight. Samantala, umabot sa five thousand two hundred two kabahayan ang napinsala sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang Regions one, two, C A R at iba pa. Sa bilang na ito, four thousand four hundred ninety-four ang partially damaged at seven hundred eight ang totally damaged. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit one hundred thousand na mga food packs na ipamahagi ng D S W D sa mga nasalanta na bagyong Mirasol, Nando, Opong at Habagat. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa one hundred eight thousand nine hundred sixty-seven family food packs ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development. Ito ay bilang tugon sa mga epekto ng magkakasunod na bagyong Mirasol, Nando, Opong at Habagat. Narito ang bilang ng mga naipamahaging F F P sa bawat rehiyon. Ilocos Region, twenty-three thousand seven hundred eighty-one, Cagayan Valley, twenty-eight thousand four hundred twenty-four, Central Luzon, twelve thousand seven hundred, Calabarzon, one thousand eight hundred ten, Mimaropa, one thousand, Eastern Visayas, thirty thousand one hundred twenty-eight, Bicol Region, seven thousand two hundred seventy-four at National Capital Region, six hundred sixty. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pagbibigay ng ayuda ng D S W D sa mga apektadong pamilya sa iba't ibang lugar sa bansa. Pinaigting din ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang agarang pagtugon sa pangangailangan ng mga nasalanta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Department of Agriculture naman walang nakikitang pagtaas sa presyo ng bigas dahil sa bagyo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinag-igting pa ng Department of Agriculture o D A ang pagbabantay sa posibleng naging epekto ng bagyong Opong sa mga agricultural products. Sa isang panayam, sinabi ni D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na malawak ang maaaring naging pinsala ng bagyo kumpara sa nagdaang mga panahon. Kasalukuyan umano nilang tinututukan ito at naglabas na rin sila ng ilang mga abiso para anihin na ang mga mature crops upang hindi na maapektuhan pa ng bagyo. Sa kabila ng banta, tiniyak ni De Mesa na hindi naman inaasahang sisirit ang mga presyo ng bigas dahil may sapat na supply mula sa mga na-harvest sa unang semester, may sapat na rice imports bago pa man ang sixty-day import ban at nagpapatuloy ang anihan sa wet season. Aniya, hindi sila lubhang nababahala sa bigas. Ang mas kailangan umanong alalahanin ay ang mga gulay na posibleng nasalanta ng bagyong Opong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap naman tayo ng report mula dyan sa Brigada News F M sa Cauayan City. Pangulong Marcos binisita mga biktima ng bagyo at mga magsasaka sa Cagayan. Brigada Analisa Cabigas, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pamahagi ng financial assistance at tulong sa mga naapektuhan ng Bagyong Nando sa bayan ng Gonzaga at Santa Ana, Cagayan ngayong araw. Nabigyan ng tiga ten thousand pesos at isang family food packs ang bawat isang benepisyaryo mula sa Assistance to Individual in Crisis Situation ng Department of Social Welfare and Development. Nagmula ang one thousand five hundred thirty-two na benepisyaryo sa Gonzaga, Cagayan, habang one thousand one ay mula naman sa Santa Ana, Cagayan. Sa Gonzaga, Cagayan, one thousand five hundred thirty-two na pamilya ang apektado mula sa twenty-five na barangay, habang sa Santa Ana, Cagayan ay one thousand one na pamilya ang apektado mula sa labing lima na barangay. Namahagi naman ang Department of Agriculture sa pangunguna ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ng seed, fertilizer at iba pang tulong sa mga apektadong magsasaka sa Gonzaga, Cagayan. Nagbigay ang D A ng seed sub-, subsidy na nagkakahalaga ng five million three hundred twenty-five thousand pesos, fertilizer na three million two hundred twelve thousand two hundred fifty pesos at iba pang tulong na nagkakahalaga ng one million six hundred seventy-six thousand five hundred ninety pesos. Kasama ng Pangulo sa kanyang pagdalaw sa Cagayan, sina DepEd Secretary Sonny Angara, D P W H Secretary Vince Dizon, Secretary Rex Gatchalian ng D S W D at D A Secretary Tiu Laurel. Matapos ang distribusyon sa bayan ng Gonzaga, agad itong nagtungo sa bayan naman ng Santa Ana, Cagayan. In the heart of changing lives, Ako si Brigada Analisa Cabigas ng ninety-two point nine Brigada News F M Cauayan, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dagdag bawas ang inaasang paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo sa huling araw ng Setyembre. Sa pagtataya ng oil industry sources, katiting na rollback ang magiging adjustment sa gasolina mula twenty sentimo hanggang forty sentimo kada litro. Ibig sabihin nito, mapuputol na ang anim na linggong sunod-sunod na aumento sa gasolina. Samantala, kung rollback sa gasolina, sa Martes ay magiging ika-anim na linggong sunod na aumento sa diesel at kerosene. Ang diesel at kerosene ay posibleng tumaas mula seventy centavo hanggang ninety centavo kada litro. Araw ng Lunes, ilalabas ang official price adjustment at magiging epektibo ito sa araw ng Martes, huling araw ng buwan ng Setyembre.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend! At sa ating Brigada Christmas Countdown, eighty-nine days na lang, Pasko na! Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.